Hindi sapat na naaresto lang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan ang iginiit ng pamilya ng mga biktima ng madugong kampanya laban sa iligal na droga ng nakalipas na Administrasyong Duterte. Anila, dapat tuluyang makulong si Duterte at mga kasabwat nito sa madugong drug war.
Hindi po ako kontento na si Duterte lang po yung mananagot. Dapat po lahat po ng mga kasangkot po ni Duterte. Buti po si Duterte, may due process. Yung mga anak ko na pinaslang, yung anak ko, wala pong due process.
Umiiyak po ako dahil masaya dahil nahuli na nga si Duterte. Napakaswerte niya po dahil siya ay binigyan ng karapatan upang ipagtanggol ang kanyang sarili. Ngunit sa amin pong mga mahihirap na mga biktima, wala pong binigay na ganong karapatan.
Ang magkasunod na tinig nina Emily Soriano at Lori Pasco, mga